Hi, ate.
Hello po.
Ah, nadaanan kayo namin na nakahiga po dito sa tabi ng kalsada. Ano pong ginagawa niyo dito?
Halos dito na po kasi ako nabubuhay eh, dahil po iniwanan po kami noon ng papa ng anak ko. Nasa loob pa po ng tiyan yan.
Opo. Ate, taga saan ka po?
Taga ano po ako, taga Maynila po ako, mga kamag-anak ko po sa Quezon City at saka sa Quiapo. Eh, kaya lang naman po, wala na po akong mga magulang.
Ate, bakit ano, ah, may, pero may mga kapatid ka pa?
Nag-iisa po, pero umuwi pa ho ng probinsya, dun sa asawa niya.
Eh, hindi na po kayo nagkikita?
Hindi na po, kasi tatlo lang po kami magkapatid. Eh, ako lang, ako po yung pinakabata. Nag-asawa na po sila. Patay na po kasi yung mama at papa namin.
Eh, paano yan? Ulan, init, nandito kayo sa tabi ng kalsada?
Ma- hindi naman po, maalis po kami. Yun nga po, minsan nandun po kami sa Muson pag umuulan. Doon po kami sa may bubong.
Ate, ito na lang ba yung alam mo na hanap buhay para ano? Kasi may anak ka, yung safe ng bata.
Na ano, opo, na, naanuhan na din po ako noon ng kwan, ng mabigyan, nabigyan din po ako ng konti na nasabi sa akin, magtinda daw akong balot. Eh, ang problema po kasi, nahirapan po ako dahil dalawa po kasi ang anak ko.
Opo. Opo.
Nag-iisip pa ako kung paano. Tapos nung time po yon, ano, yung ito, nagpasuka, naibili ko na lang po ng kuwan, gamit ng anak ko.
Oo. Ah, may, may anak ka pa isa. Saan po siya?
Nasa bahay po ngayon, may lagnat nga po eh. Pero sabi ko, sandali lang at bibili, bibili ka ako nga po ng gamot.
Ah, okay. Pero may bahay naman kayo. Kumbaga, ito lang yung napili mong hanap buhay, yung...
Op, opo, kasi hindi naman po ako makakapagtrabaho. Kaya ano,
Oo, ate, medyo delikado kasi nasa tabi kayo ng kalsada. Ate, may nagbibigay din ba?
kahit paano po, nakakabili rin po ako ng ulam, bigas.
Nakakasurvive kayo sa maghapon?
Opo, minsan po nabibigyan din nila akong ano, sa araw-araw ko lagi nanghihingi ng dito. Nabibigyan naman po ako minsan, nakakaswerte din po ako, nabibigyan ako maraming bigas, dilata, kain
Oo. Mas, ang gwapo pa naman ng baby mo. Oo. Ah, basta samahan mo ng dasal, ate, na sana darating yung time na, na ano yung maiba, kahit mamamasukan ka po, pwede po.
po. Ito nga po, na ano na rin po ako ni nang tutulong sa akin, bibigyan nga din po ako ng kwan.
Oo.
Eh, ang hinili- hinihiling ko pa ho kasi, gusto ko pong magkabisikleta kasi nasa looban po kami. Ang gusto ko pong magtinda po ako, nasa daan.
Nasa daan. Kasi pag yung nag...
Opo, at saka maliit po pa kasi ito pa.
Opo, oo.
Kaya hindi pa rin po ako makakilos.
Kaila... Oo.
Siguro ano.
Sana ate, ano, samahan mo ng dasal. Malay mo may mga taong mabubuting loob dyan na matulungan ka at makatinda ka.
Opo.
Malay mo ate.
Opo, yun na nga rin po ang pinapangarap ko kasi magtatatlong taon na rin po yan.
Oo. Ito, ah, i-upload natin ito. Sana po may mga taong maawa at makakatulong din po sa'yo ate. Kasi nga, Concern ko po yung bata o kahit pa paano, di ba ang hirap?
Po. Kasi po talagang hindi ako makakilos dahil naki, ano eh, nakikitira tapos maliit pa ho yan, dalawa po sila.
Opo. Ang hirap, ano?
Nahihirapan po ako mag-isip tapos ano, wala naman po akong ano, malaking pera po.
Oo. Oo. Sige lang, ate. Salamat, ate, sa pagpapaunlak mo sa akin. Bibigyan ko kayo ng kahit kunti lang po yung aking kaya po, ha? Para makasurvive sa, sa panghapon ninyo, ate, ha?
Po, ayos lang po. Ayos po. Salamat po.
Maraming salamat sa iyo.
Anak ko, bigyan tayo anak ko.
Ayan, oh.
Ah, maraming salamat ate.
<laughs> Opo. At mag-ingat kayo, baby.
Salamat sa Diyos.
Mag-ingat kayo, ha?
Opo, hindi naman po sila malikot.
Oo.
Nandito lang po sila.
Opo. Thank you, ate.
Salamat sa Diyos.
Bye.
Opo.
Oo, thank you.
Lagi rin po ako nagdadasal.